Kwentong Sablay? Hi, ako si Kyle Joseph Angelo Saldonido, 23 years old, BS Development Communication Batch 2019, sasablay ngayong August 2024.
Hello, Kyle! Kamusta naman ang paghahanda mo sa Sablay 2024?
Medyo nakakakaba na nakaka-excite kasi syempre hindi ka naman naghahanda para sa ceremony, di ba? O kaya sa pag-shift ng sablay, madali na yon. Naghahanda ka sa kung para saan mo gagamitin ang sablay mo.
Pero I'm sure excited ka na. Maiba ko, can you give us 3 words that could summarize your college journey?
All or nothing.
Tara magbalik tanaw. Paano nagsimula ang UP journey mo?
Simula pa lang all or nothing na ako. Actually, wala akong ibang kinuha na college entrance exam, UP lang talaga kasi ito ang gusto ko. Gusto ko maging scholar ng bayan. Pero yun, unfortunately, recon student lang ako dito. And sa recon process, dalawang course ang dapat papag-interviewhan ko. Pero sa DevCom lang ako pumunta kasi yun yung gusto ko talagang puntahan. So kumbaga, simulat sapul, all or nothing talaga.
Ano naman yung mga organization na sinalihan mo?
Dami kong plano nung una eh. Nung pagpasok ko dito, pwede ako maging student journalist o kaya tuloy ko yung pagva-varsity or pwede rin ako mag-acad org para makompleto yung DevCom journey ko. Pero for all the right reasons, napunta ako sa Umalohokan Incorporated at ayun, yun na yung kaisa-isahang organization ko sa buong college life ko.
Kyle, sa lahat ng organizations dito sa UPLB, bakit nag-iisang Umalohokan Incorporated lang yung napili mong salihan?
Kasi wala na akong hahanapin pang iba. Walang shortage sa Umal ng mga panawagan at mga kailangan ipaglaban. Wala ring shortage sa Umal ng mga mahuhusay na artista ng bayan na may tapang para lumikha at magtanghal. Kaya andito na lahat ng kailangan ko. Andito lahat ng kailangan ko para maglingkod gamit ang sining.
Paano nyo naman nagagamit yung sining bilang serbisyo publiko?
Sa Umal kasi, lahat ng palabas namin, sinisigurado namin na sila ay mula sa masa tungo sa masa. Lahat yan ay nakabatay sa mga educational discussions at sa pagsusuri sa kung ano nangyayari sa lipunan. At bukod doon, hindi rin kami nakukulong sa mga burgis na auditorium o entablado. Lumalabas kami para magtanghal sa lansangan. Siguro nagmumula din siya sa root ng Umal mismo. Tinatag ang Umal sa gitna ng martial law. Tinatag ang Umal sa gitna ng pangangailangan at mula noon hanggang ngayon, lahat ng ginagawa namin ay para sa masa.
Sa lahat naman ng nakamit mo sa Umalohokan, saan ka pinaka-proud, Kyle?
Ay, siguro nung pandemic. Kasi di ba sobrang bigat nun para sa atin lahat. As individuals, ang dami nating hinaharap. Tapos ang dami pang nangyayari sa bansa natin at kailangan lalo natin ng tapang para lumikha at lumaban. Nung panahon na yon, tumayo ako bilang chairperson at sama-sama naming ginapang yon para hindi matigil at maipagpatuloy ang sining na makamasa.
Kyle, meron ka bang natutunan mula sa pagiging isang miyembro ng Umaluhokan na sa tingin mo ay hindi mo matututunan sa loob ng classroom?
Marami. Kasi iba yung natututunan pag nababasa mo o napapanood mo sa loob ng classroom kaysa doon sa matututunan mo kapag kakaharap at kausap mo na mismo yung mga tao, yung iba't ibang tao sa iba't ibang sektor. Siguro pinaka natutunan ko na hindi gawin ito para sa pangalan o sa karangalan, kundi gawin ito para sa mga tao, para sa masa.
Kwentuhang college naman tayo. Ano ang pinaka-memorable experience mo dito sa UPLB?
Hala, bumalik sa akin yung first night ko dito sa UPLB. Kasi 'di ba, recon student nga ako, so hindi ko inabot yung orientation o kaya campus tour. Ano lang, humabol lang talaga ako, tas ang dami kong kailangan ilakad, ang dami kong kailangan habulin, tas tanda ko, ang lakas pa ng ulan nun, alam niyo naman ng LB weather, di ba? So yun, sa lahat ng dami nangyayari, ang una kong hinanap dito sa LB ay kung saan may masarap na sisig. <laughs> Hindi ko alam bakit kasi paborito ko siya, pero ang weird lang, memorable siya sa akin dahil nung first meal ko na yun, umupo ako, tapos huminga ako ng malalim, tapos doon palang nag-sink in sa akin na, Ma, Dad, nasa UP na ako.
Kaya naman, Kyle, kung babalikan natin, if may chance ka to meet the freshie Kyle, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Huwag ka puro sisig, hindi healthy yan. <laughs> Eh, may ano, siguro make a lot of friends, talk to people, kausapin mo super classmates mo, yung orgmates mo, or kahit sinong pwede mo makausap. Ipagsabay mo yung pag-aaral at pagkilala sa mga tao kasi tao ang importante. Bawat isa dyan may kwento. Oo, kwento ko yung pinag-uusapan natin dito, pero sigurado ako na lahat ng scholar ng bayan na sasablay ngayon, may magandang kwento na dapat mapakinggan.
Fast talk naman tayo.
Sige.
Anong paborito mong kainan sa LB?
Aling Baby, 65 pesos, sulit na sulit.
Favorite tambayan sa campus?
SU basement kapag may rehearsal.
Kung ikaw ay isang UPLB landmark, ano ka?
Puwet ni Oble.
<laughs> Anong favorite mo sa lahat ng naisulat mo?
Pilipinas game ka na ba?
Sino naman ang favorite mong character doon?
Pipoy sa interpretasyon ni Rem Tanael.
Balik naman tayo sa kwentong public Service mo. Kailan at paano ka nagsimula sa paglilingkod?
Siguro magsimula siya nung high school ako. Naglilingkod ako noon through catechism. Nagtuturo ako sa public school at sa orphanage, tapos nagpaparetreat kami sa mga lower batches. Ayun, parang masasabi ko nasa puso ko na talaga yung paglilingkod, ibang forma lang talaga noon. At hindi ko rin inasahan pero nabigyan ako ng karangalan from La Salle, yung St. Brother Benilde Award for being a student formator.
Paano naman nakatulong yung experience mo na yon sa college life mo?
Nadala ko siya kasi naniniwala ako na ang paglilingkod ay paglilingkod, anumang forma nito, basta nakakatulong ka sa tao, di ba? So since nasa puso ko na nga yung paglilingkod from my experiences sa high school, it was only a matter of finding the right outlet for me here in college. At doon na pumasok ang Umalohokan Incorporated, ang paglilingkod gamit ang sining.
Ano naman ang pinakamabigat na hamon na kinaharap mo sa buong college?
I'm sure maraming katulad ko dito, pero yung unang taon mo talaga dito sa UP, sobrang bigat niya. For whatever reason, ang dami nangyayari sa unang taon mo dito sa UP. Na sabay-sabay yung pag-a-adjust, yung araw-araw na inferiority complex at imposter syndrome mararamdaman mo sa lahat ng tao sa paligid mo, yung mga family problems, yung personal issues, parang ang daming dumadaan na ganun pagka first year mo at ganun yung nangyari sa akin.
Paano mo naman hinarap ang mga hamon na ito, Kyle?
Hindi ko masabi kung ano mismo yung ginawa ko, pero masasabi ko kung ano yung hindi ko ginawa. Hindi ko siya ginawa na mag-isa. Maraming tao, bukod sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, dumating din talaga yung Umal, naging sandalan ko din talaga ang Umal, kaya napamahal ako sa kanila ng sobra.
Kung mag-iiwan ka ng isang wish para sa Umal, ano ito?
Patuloy lang tayo. Patuloy lang tayong lumawak at lumakas. Kasi yung mismong core natin, yung mismong dahilan kung ba't tinatag ang Umal, ay dahil sa matinding pangangailangan ng martial law. Kaya kahit anong mangyari, kahit anong dumaan, kahit nagka-pandemic pa, hindi tayo magpapatalo, hindi tayo hihina. Patuloy lang tayo sa paggawa ng sining na para sa masa, tungo sa masa.
Ano naman ang mga pangarap at plano mo pagkatapos ng graduation?
Siguro babalik ako sa dati kong trabaho. May work kasi ako pero tinigil ko siya dahil sa thesis, dahil mabigat yung field work at lahat. Work siya sa isang mental health NGO. Nagwo-work ako doon as a development communicator. Tapos siguro on the side, tutuloy ko pa rin yung passion ko sa paglikha, sa pagsusulat ng iba't ibang theater plays.
Meron ka bang gustong pasalamatan para sa tagumpay na ito?
Napakarami din, pero simulan ko muna sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa Umal, lalo na kina Kiko, King, kay Maong, kay Seth, lahat ng tao sa Umal. Yung naging sandalan at kasangga ko, si Kelly, yung naging parang kapatid ko na, si Kobe. Pero higit sa lahat, para talaga sa lahat to, sa lahat ng tao na nakilala at nakasalamuha ko, para sa inyo to. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
At syempre, Kyle, bago natin tapusin ang kwentuhan natin ngayon, para kanino ang sablay mo?
Para sa tao, para sa masa, para sa bayan. Ako si Kyle at ito ang kwentong sablay ko.
Anong kwentong sablay mo? Ibahagi ito. Husay, dangal, talino. Ito ang ating kwento. Kwentong sablay. Kwentong sablay. Kwentong sablay. Kwentong tagumpay.